Beautiful day po sa ating lahat. So ngayon po is meron tayong product na bibigyan ng review. So ito po ang Soundcore Bluetooth Speaker by Anker. So ito po ang ating Soundcore Select four Go Bluetooth Speaker by Anker. So ito din po na model ang best seller nila in the market. So uh, i-unbox po natin at ilalahad ko sa inyo yung mga features niya. So yan, i-open na po natin. So pagkabukas mo is makikita mo agad yung ating speaker. So yung speaker po natin comes in different color. So ito po pala yung napili naming color, which is yung original color niya na blue and green, mint green. At marami po kayong kulay na mapagpipilian like black and violet at marami pa pong iba. So inside the box din po is meron din po siyang kasamang manual. Yan. And yung cord niya for charging. Ayan. So, yung ating pong speaker ay may five watts na vibrant sound. So, may twenty hour playtime din po siya given na forty percent lang yung lakas ng kanyang volume. So, isa din po sa magandang feature ng ating Soundcore Select four Go speaker ay pwede nyo siyang i-pair sa other Anker na mga Bluetooth speakers. So, magda-download lang po kayo ng app sa phone ninyo. So, mamaya is ipapakita namin sa inyo. So, napaka-lightweight and portable po ng design niya, wherein pwede nyo po siyang isabit sa inyong mga bags. And meron din po itong I P sixty-seven protection and floatable po ito. Meaning to say is pwede siya sa tubig. So, ito po ay water resistant. At ipapakita din namin sa inyo mamaya na ilalagay namin siya sa tubig. So, customizable din po yung ating speaker. So, uh, ma-apply po natin to by downloading the app on the Apple Store and on Google Play. So, sample po natin mamaya. So, as to quality naman po is masasabi po talaga natin na of high quality po talaga siya, matibay at napaka-handy din po niya, which is good po para sa mga estudyante, sa mga hikers, o dun sa mga nag-oopisina. Kasi pwede rin natin siyang isabit, ganon. So, pwede din po natin siyang ilagay ng pagpatayo. Ayan.
At pwede din po siyang pahiga. Yan, kasi meron po siyang rubber dito. So, coming po from uh, Anker na brand, so masasabi talaga natin na trusted dito at hindi masasayang yung ibabayad ninyo. Coming from the Anker company, which is known po sa kanilang mga products na power bank, chargers, cords, and webcams, so masasabi talaga natin na trusted ang speaker na ito. Ito po yung power niya, ayan. So, iilaw po to pag nag-on na. And then, ito po yung Bluetooth na sign kung magpe-pairing na po kayo. And then, dito naman po is yung volume down sign niya. At ito naman po yung volume up sign. So, ito din naman po yung ating play and pause. So, sa banda po dito, so dito po makikita nyo po yung Uh, pangalan ng model ng ating speaker, which is Select four Go. Yan. So, open lang natin and then makikita nyo po yung charger port niya, which is type C. Yan. So, makikita nyo rin po yung Q R code niya. Ayan. At sa box din po niya, makikita nyo rin po na may Q R code. So, meaning to say is with quality po talaga siya and authentic po. So, ito po pala yung app niya sa phone. Uh, downloadable po ito sa Apple and sa ating Google Play. So, yung pangalan din po is Soundcore. Ayan. So, since nakapag-download na po ako, is I will just tick open. Ayan. Okay, so yan po yung makikita nyo sa screen. So, ito po yung ating speaker na existing. Yung add device po is if meron po kayong other na Soundcore Bluetooth speaker. So, itatry po natin to ngayon. Uh, con- i-connect sa ating phone. On muna natin yung ating speaker. So, pag in-on nyo po siya is long press, two seconds. Ganon din po pag ito-turn off ninyo. On na po yung ating uh, Bluetooth speaker. And then, on po natin yung ating Bluetooth. Automatic po is madidetect niya. Ayan. If naka-connect na po kayo. So, kung first time ninyo is, i-scan nyo lang po at mahahanap Soundcore Select four Go, tsaka nyo siya i-pair. So, done. Ayan. So, since connected na po yung ating phone sa ating speaker, is tick nyo lang po ito.
And ayan. So, connected na po yung ating phone sa ating speaker. Yung kinagandahan dito sa kanyang application is pag open nyo po, makikita nyo po dito na meron siyang equalizer. So, ayan. So, meron ditong preset at meron din ditong custom. Yan. So, kung gusto nyo po na kayo po uh, yung mag-set kung anong klase ng music or lakas ng music ng gusto ninyo is punta po kayo dito sa custom. Ayan. So, pwede nyo po itong galawin. Ayan. Depende po sa tune na gusto ninyo. So, kung ayaw nyo naman po na i-customize yung music ninyo is meron din naman po silang preset. Yan. So, punta lang po kayo dito. Makikita nyo po dito, meron po siyang soundcore na signature. Meron din pong balance. Meron din pong treble boost and bass boost. Try natin to maya-maya lamang. So, dito naman po yung makikita nyo na icon na parang planet. Yan. So, kung ititik nyo yan, so ito po yung lalabas, yung A I Brainwave audio niya. So, ito po yung mga sample na parang background music kung gusto nyo pong mag-relax. So, meron po ditong starry sky. Yan. So, meron din pong ocean and forest. So, ayan. So, kayo na pong bahalang mag-navigate dyan. So, meron din po sila dito. Ayan. So, may mga white noise din po. Ayan.